Sa mapagpalang umaga po mga kalingap, may pupuntahan tayo dito sa barangay. Kuya, ano ang barangay to?
Anim.
Anib. Ayan, CamSur na po ito mga kalingap. Yan yung daanan natin, oh. Ayan. Ito po yung ating tour guide. At yan, mayroon po siya dito nga ah, uh, ini or ah, ano na isang pamilya na mahirap daw po at nangangailangan ng tulong. Tingnan po natin kung ano yung maitutulong natin sa ngayon. Kung ano yung maipaabot natin tulong. Nandito na pala kami. Dito na po kami. Yan po yung bahay. Ay, may aso, kuya. Magandang umaga po.
Are you all my personal dream?
La, sumalubong yung aso eh. Magandang umaga, kuya. Saan pong bahay mo? Ah, ito po. Pagpasok niyo po, ang makikita niyo ay kusina. Kuya, bakit walang bubong yung kusina mo?
Everything you know is in your mind.
Ha? Ah, nagiba. Yan. Dito po sila nagluluto. Paano pag naulan?
Diyan na po.
E di nababasa ka.
Di po. Nalaw na lang po po. Pang nagkap.
Ito po si Kuya. Kuya, ano nga palang pangalan mo?
Person po. Person.
Erson.
Tiborte po.
Ako po si Rhoda Official. Ayan, mga charity vlogger po kami. Mga kasamahan kami ni Kuya Bal.
Opo.
Kilala mo po si Kuya Bal?
Eh po.
Ay, hindi mo po kilala. Hindi po siya napapakinggan sa radyo.
Ayun sa lang po. Mga po pa kami ko rin.
Ah, wala kayong kuryente. Paano ilaw nyo? Solar.
Solar lang po.
Ay, okay lang man. May solar naman pala. Para maliwanag.
Ako na po. Wow.
Sige, sige lang po. Maupo daw po kami. Yan, pwede ko i-video yung bahay mo, kuya?
Are you all my personal dream?
Pwede ko bang i-video yung bahay mo? Video ko muna bago tayo maupo. Yan po yung bahay nila mga kalingap po. Yan. Ito po yung harap. Tapos kusina. Yan. Pwede ko video sa loob, kuya? Yan po. Ayan, dito yung bahay nila. Ito yung kabuuan ng bahay nila. Ayan. Diyan sila natutulog. Dito may isang folding bed. Ayan. Makipagkwentuhan tayo kay kuya. Tanungin natin kung ano yung pwede nating itulong sa kanya. Ano?
Kuya, ilang taon ka na?
forty po.
forty. Asan asawa mo, kuya?
Tayo na po.
Ay, sorry kuya sa tanong ko ha. Matagal nang ano, patay yung asawa mo.
Wala po mga apat na taon.
Apat na taon.
Lima na po nung mga tapos ng New Year.
May anak kayo?
Iba po, apat.
Apat?
Ay, dua po.
Dalawa?
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Okay naman pala, no? Kasi uh, wala namang posibilidad na paalisin ka dito kasi sa nanay mo to. Yung pambaon ng anak mo, kasya naman yung kinikita mo sa araw-araw.
Hindi po kulang po sa isang daan.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes.
Butas na po yung kanilang bubong. Ayan.
Saka yung kusina, giba na.
Ayan. Tsaka yung kusina nga, walang bubong. Ayan.
Nagiba.
Ito. Walang bubong ang kanyang bahay. Pag naulan, kuya, hindi ka na nakakapagluto dyan.
Nakapagluto naman po kala pumapasok ito niya sa loob. Pagkapuyas po, kapuyas ng ulan.
Ah, yung ano, ampiyas.
Opo.
Yung ulan. Ayan. Yan po ang kahilingan ni kuya. Yan, sa mga makakapanood po ng video na to, mga kalingap, ayan. Sa mga gustong magpaabot ng tulong kay kuya. Ano ang pangalan mo ulit, kuya?
Erson po.
Kay Kuya Erson. Ayan, pwede nyo po akong kontakin sa aking F B account. Ilalagay ko po sa description box ng video na to ang aking F B account ang, at ang aking GCash number. Sana kuya, hindi ito yung una at huli naming pagpunta dito. Ano? Kapag may nagpaabot ng tulong, Ah, ibibigay naman namin sa'yo. Ibabalik at babalik kami dito. Pero sa ngayon, pagpasensyahan mo muna yung aking konting may paabot sa iyong tulong. Sige po, hawak. Bigyan muna kita kuya ng ano ha, konting tulong. At pag may nagpaabot ng tulong, babalik at babalik kami dito, no? Pagpapasensyahan mo na, ito lang yung nakayanan ko. Pambili mo ng ulam sa pambaon ng anak mo. Bigyan po muna natin si kuya ng konting tulong, kuya.
Salamat po.
Welcome po. Ayan, kuya, uh, sana ano lang, focus ka lang muna sa mga anak mo para makapag-aral yung mga anak mo kasi importante talaga yung makapagtapos sa pag-aaral yung mga bata. Ano? Kahit mahirap ang buhay, sige lang. Uh, patuloy lang tayo. May awa naman ng Diyos. Ano? Lagi lang tayo manalig sa Panginoon. Uh, baya, baya. Sayang, hindi po natin makikita yung mga anak ng mga kalingap.
Ah, nag-aaral po.
Mm.
Napasok ka na. Sayang, hindi natin makikita. So, ayan po, si Kuya Erson. Ayan, yan po yung ating unang uh, ano dito, natulungan dito sa CamSur. Ayan, medyo malayo po ito mga kalingap, pero uh, abot ng aming makakaya ay uh, tutulong at tutulong kami. Ayan, kuya, thank you so much, kuya.
Sige po.
Ayan, pasensya na dun sa konting tulong na naibigay namin sa iyo.
Salamat po. Salamat po.
Bye-bye, kuya.
Salamat po.
Salamat din po. Kuya, bye-bye. Alis na kami.
Sige po. Salamat po.
Ay,
Namatay ang asawa. Ayan, oo.
hirap no, magtatrabaho. Hindi mo mapapagawa. <laughs>
Pero malalaki na. At least malalaki na yung mga anak niya, kuya. Ah, pwede nang mag-isa. Grade three, grade four, di ba?
Mm.
Mm.
Pero anuhin pa din.
Alagaan pa rin, ano?
Oo.
Mm-hmm.
Grade six na, saka grade five, maliliit pa tingnan. Di tulad noon.
Hindi. At saka iba ngayon ng bata, walang mga alam.
Ano pa?
<laughs> Oo, walang alam.
Tingnan mo yung anak ko baga, eh, ano, uh, grade eight na yun.
Mm.
Pagdating, cellphone. Pagdating kami pa magsasaing.
Oo, walang alam ngayon ng bata.
Wala talaga.
Ayan, ayan po si Kuya Erson.
Thank you so much po muli sa Love and Care Group, kay Ma'am Marites Umblas, kay Kabsat M J D, kam, kay Ma'am May six, kay Kitty Rain, kay Nora Balbastro, kay Lilibet Florendo, at kay Jeremiah T V Vlog. Shoutout din po kay Win of U S A, kay Lai Ganila Vlog, kay Rizzy Soli, Janet Galvan Salazar, kay Chumbi Chico, kay Jocelyn Yamamoto, kay Isha Kasi, kay Ate Alicia Araki, kay Miss Ikay, kay Lucia Bitoni at kay Ate Rosalita Magracia. Shoutout din po sa Team Malasakit, sa Team Support at sa Team Tigangers at sa Team Rise Above International. Huwag po natin kalilimutan nga laging suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at lahat po ng Kalingap Partners. Bye-bye and God bless us all.